Alright, good morning guys. Kumusta kayong lahat? At nandito na naman tayo at nagbabalik sa ating YouTube channel. At tayo ngayon ay bibiyahe na naman papuntang Quezon City. Ngayong araw ay halo ang nararamdaman nating emosyon. <laughs> Dahil masaya na malungkot. Malungkot dahil siyempre magbabago na naman ang ating mundong ginagalawan. At masaya dahil natupad yung matagal na nating inaasam na pangarap, no? So ngayon na pupunta tayo sa ating trabaho, opisina, para magpaalam sa ating mga nakasama. Ganun talaga. So kailangan natin ng trabaho pero kailangan din tayo ng ating pamilya. So dapat lang i-balance kumbaga ang ating sarili. Ano? So samahan niyo ako sa ating biyahe ngayong araw, mga kaibigan, ano? At marami tayong gagawin ngayong araw. Magiging busy tayo ngayong araw sa biyahe, malamang sa biyahe. So ngayong umaga ay malamang huling biyahe na natin papuntang Quezon City ito. So good luck na lang sa atin, sa ating bagong assignment. Okay naman, maganda naman sa aking pinanggalingan. At almost 10 years tayo doon. 10 years. So marami tayong mga nakasama doon. Naging kaibigan, minsan kaaway. Eh, ganun talaga, trabaho tayo. Sa trabaho lang naman yan. Ay. So grabe din talaga itong si October, ano. Last year, puro kalamasan yata yung ating inabot dito sa kay October eh.
October yung pinaka hindi magandang nangyari sa ating buhay last year. So ngayon naman ay bumawi. Bumawi si October sa atin. Dahil ang daming biyaya nating natanggap ngayong October. So maraming salamat pa rin. At maraming salamat pa rin kay Lord. Kahit medyo last year ay medyo nagtanong tanong tayo sa kanya. Tinanong natin siya kung bakit ganun, bakit ganun, bakit ganito, no? Ang daming ganyan, bakit ako pa? Ganong tanong mo sa isip mo nun eh. Hindi mo deserve, feeling mo hindi mo deserve, no? Pero ayun nga, dahil sa pagtatanong natin, <laughs> nagpakilala ulit siya sa'yo, sa akin. Imbes na bawasan niya yung nasa balikat ko ay dinagdagan pa niya. <laughs> Dinagdagan niya ng bakal. So, pag-isip-isip natin, hindi pwedeng dapat ganon. So, dito na tayo sa ating ruta, ano? Itong lagi nating ruta pag pasok sa trabaho. So, last na rin nating dumaan dito. Second to the last dahil mamaya pag uwi natin, dito rin tayo dadaan. So, ganda ng araw, ganda ng sikat ng araw. Nakikibagay sa atin. So, diretso lang natin itong ating video. So, medyo mahaba pa siguro to. So, yun nga. Last October last year, eh, dinagdagan niya ng pasanin ng ating balikat. Siguro sabi niya, nakakalimot ka na boy. Hindi dapat ganun. So, yun. Eh, napag-isip-isip natin, dapat hindi ganun. So, wag na wag nating tatanungin, kukwestiyonin ang kanyang presensya. Siguro mayroong dahilan kaya binibigay niya ng mga ganun bagay sa ating buhay, no? Drama tayo masyado, pero yun ang totoo. Anyway, bumawi naman sa October ngayong taon sa atin. And pasalamat tayo sa mga taong tumulong sa atin, ano? Napakalaking utang na loob natin sa kanila. Hindi man tayo makabayad ng kung anumang bagay, eh, pagdasal na lang natin sila, napagpalain sila ni Lord.
Yun na. So dito tayo nagbabike minsan. Dito tayo dumadaan madalas. Dito tayo nagsha-shortcut. <clears throat> So ito yung pangalawang gate ng subdivision nating dinadaanan, ano. Naglagay sila dito dahil dun sa nangyari nung nakaraang buwan ba yun? Nung nag-viral. Malamang yung ang dahilan nila kaya naglagay sila rito. So ito yung legendary spot. Ito yung legendary spot. Ito na yung pangatlong gate natin na madadaanan. Siguro magpapalit din tayo ng pangalan sa ating channel pag wala na tayo rito sa Cavite. So, abangan nyo na lang kung anong ipapalit nating pangalan. So magiging permanente na yun siguro. Nakailang palit na tayo ng pangalan sa ating channel eh. Naguguluhan na si YouTube eh. At eto nga, yung ating gamit na microphone ay isang legendary na improvised microphone. Dahil yung ating nabili ay hindi na naman compatible sa gamit nating action cam. Although magkapare sila ng brand, eh wala pa rin. Ewan ko bakit sira yata yung nabili nating action cam eh. Nakatatlong bili na tayo eh, ganun pa rin. Sayang lang. So nag-improvise muna tayo ng ating camera. I mean microphone. Yun ang gamit natin ngayon. So itong mga dinadaanan natin na to, eh na-discover lang natin. Mga pawala-wala tayo sa daan, eh lumulusot tayo kung saan saan. So na-discover natin tong daan na to na medyo mas maayos at mas shortcut kaysa sa mga dati nating dinadaanan. Ay, nakikisama ang panahon. Sana wag umulan ngayong araw mga kasama, no? Para marami tayong mapuntahan. So, itong kabila nito ay dinedevelop ng mga subdivision. Kaya may daan dito kabila. Dating mga sakahan yan.
Ngayon, magiging subdivision na. So ayun na nga mga kasama, nandito na tayo sa C5 extension dito sa may Las Piñas. Recall lang dito sa ano na to, kalsadang ito. Way back 2018. 2018 ba nun? Nung punta-punta pa lang kami sa Cavite. Bumisibisita. Itong daan na to ay napakaluwag. Bihira pa ang sasakyang dumadaan. So pag dumaan ka dati rito, parang isa, dalawa lang yung nakakasabayan mo. So ganun kabilis ang pagdami at paggamit ng mga daanan dito sa Metro Manila, no? So, ito maluwag-luwag pa, naglagay pa sila ng mga barrier na ganyan, yellow, ang tawag dyan, post para sa bike lane. Madalas kasi dito dati pa yun, may mga nagkakarera dito pag weekends ng mga bike. So naalala ko, meron din nag-viral dito eh. Dito banda yun eh. Yung ginamit na racetrack ng mga bike. Ito eh nagkaka-traffic sila, nagalit yung isang motorista. So, ito yung ating sinasabi mga boss, ano? Mga kaibigan, mga kasama. Ito yung ating sinasabi. Nasa tagal-tagal na ng panahon, ito ay hindi pa rin maayos-ayos. Hindi natin alam kung bakit. Tingnan nyo naman. Anong problema dito? Hindi man lang matabunan.
So kaliwa tayo dito mga boss, sa West Service Road papuntang Villamor Air Base, Gate 3, Bonifacio. Yun ang dadaanan natin. Pero tawid tayo sa East Service Road dahil magsi C5 tayo. So pag 6 AM to 10 AM ay one way po ito. One way itong kalsadang ito. Yung mga nakakasabay natin dito, mga truck, mga malalaking truck. So nakakatakot. So nandito na tayo sa bandang Pasig. Pasig City. So itong C5, ang alam ko na dadaanan nitong mga city ay Taguig, Makati, Pasig, Quezon City. So ito rin na way back 2012 or 11, itong kalsadang ito apakaluwag. Halos walang dumadaan din dito noon, lalo pag gabi. Konti na lang dumadaan dito eh. Napakaluwag eh, pwede kang humarurot ng humarurot eh. Kumpara mo ngayon kahit gabi, busy busy itong kalsadang ito. So yun, gutom na tayo. Hindi tayo nag-agahan dahil nagmadali tayo kanina. Go! Go! Signal na eh. Ba't ganun? Magbigay ka. Di ba? Makiramdam ka. Kasignal na yung nasa unahan mo eh, di mo pa pagbibigyan. Konting segundo lang yan. Di ka maano dyan sa segundo na yan. Matot.
So, mga kasama, no, dito ko na tatapusin muna ang ating video dahil malapit na tayo sa ating pupuntahan. At salamat sa ating panonood at para maging updated tayo sa ating mga i-upload na mga videos ay mangyaring paki-subscribe ang ating channel, like and share, at pakipost na rin ang notification bell para po sa ganon ay ma-notify kayo kung may mga bago tayong i-upload na videos. At I'm sure marami tayong mai-upload sa mga hinaharap. Pero hindi na city concept ang ating i-upload. Mababago ng konti. So maraming salamat po sa pagsubaybay sa ating mga subscriber. Salamat po sa pag-subscribe. Ingat po tayong lahat. Ride safe.